Magandang araw sa inyo mga idol. Sa araw na ito ay tuturo ko sa inyo ang paraan sa pagbuhos ng poste na wala itong dugtong. Kasi pag dugtong yung buhos natin ay hindi ito matibay. Kaya pag nakahalublak kayo ng kalahati or anim na patong ay kailangan yung pormahan na ito. Pagka napurmahan ninyo, saka naman natin itutuloy yung paghahalublock hanggang sa matapos. Pagkatapos natin mahalublakan ito, at saka naman natin bubuhusan para tuloy-tuloy yung poste na, na hindi ito dugtong. Kaya mga idol, pakisubaybayan na lang po hanggang sa matapos.
Kapag ang puso'y di sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Kapag walang tibok, walang ligaya. Kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka. Noon, Ngayon, magpakailanman, ako'y maghihintay. Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan, bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka. Noon, ngayon, magpakailanman, ako'y maghihintay. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luhaan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka. Noon, ngayon, magpakailanman, ako'y maghihintay.
Ayan na po mga idol ang ating pong nabuhusan. Ayan na po, at wala siyang dugtong. Kaya matibay po pag ganyan ang ating buhos. Wala siyang dugtong. Ayan po mga idol, at maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Paki-follow na lang po ang aking YouTube at paki-share. Salamat po.